Anthony Edwards, ibabaon daw ang Lakers sa three one at good news sa Lakers dahil si Luka Doncic ay pipirma na ng contract extension pagtapos ng playoffs. Pero bago yan, ang serye sa unang round ng playoffs sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Minnesota Timberwolves ay lilipat na sa Minnesota para sa kanilang Game three bukas. Sa ngayon ay tabla ang serye sa one to one matapos ang unang dalawang laro at ngayon ay target ng Purple and Gold na maagaw muli ang home court advantage. Matapos ang matagumpay na bounce back win sa Game two, mas mabigat na hamon ang haharapin ng Lakers sa isa sa pinakamatitinding home arena sa N B A. Isa itong high-stakes game para sa parehong koponan, lalo na't sa kasaysayan ng N B A, ang panalo sa Game three kapag tabla ang serye ay madalas na nauuwi sa panalo ng buong serye. Sa Game two, mahusay na na-match ng Lakers ang physicality ng Wolves. Napigilan nila sina Naz Reid, Jaden McDaniels at Donte DiVincenzo na mag-init sa opensa at pinababa ang kanilang combined points sa twenty-one. Bukod dito, hindi nila pinayagan ang Wolves na makakuha ng madadaling puntos sa fast break at kontrolado rin nila ang shaded area. Malaking pagbabago mula sa Game one. Impresibo rin ang depensa ng Lakers kay Anthony Edwards na inamin mismo ng Wolves star na di niya pa nararanasan ang ganong klaseng depensa. Kahit hindi perpekto ang kanilang opensa, nakahanap ang Lakers ng paraan para manalo. Pero malinaw, napakahirap talunin ang depensa ng Wolves kaya hinihikayat ni J J Redick ang mas mabilis na pacing at mas agresibong opensa sa Game three. Isa pang mahalagang bagay ay kung sabay-sabay makakalaro ng maayos sina Luka Doncic, Lebron James at Austin Reaves. Habang consistent si Doncic, sina James at Reaves ay inconsistent sa laro kaya kailangang makahanap ang Lakers ng karagdagang opensa kina Rui Hachimura, Dorian Finney-Smith at Gabe Vincent. Halos anim na lang ang umiikot sa rotation ng Lakers dahil bumaba ang minuto ni na Jared Vanderbilt, Jordan Goodwin at Jaxson Hayes. Kaya napakahalaga ng dalawang araw na pahinga sa pagitan ng mga laro. Asahan na babawi ang Wolves sa Game three pero kailangang sagutin ito ng Lakers ng may tapang at composure. Sa regular season, maraming beses na nilang napatunayan na kaya nilang mag-step up sa pressure. Bukas ay makikita natin kung kaya nilang lumamang sa serye laban dito sa Wolves. Sa kabilang banda, nagtrending naman ang mga sinabi ni Edwards kanina matapos ang practice ng Timberwolves. Ayon kay Edwards ay sisiguraduhin natin nila ang panalo bukas at ibabaon nila ang Lakers sa three one at tatapusin nila ang series sa home court ng Lakers. Di naman natuwa ang mga fans ng Lakers sa mga pahayag nito at sinasabing mayabang lang nga daw ito at dapat tigilan na ang pagiging mayabang nito dahil wala pa rin napapatunayan sa kanyang career. Samantala, pagkatapos ng pag-alis ni Anthony Davis, lumitaw agad ang kakulangan ng Los Angeles Lakers sa isang maaasahang big man na kayang maglaro sa loob ng paint. Aktibo na ang pamunuan ng Lakers sa paghahanap ng kapalit ngayong paparating na off-season. Ang pagdating ni Luka Doncic mula sa Dallas Mavericks ay nagbigay sa koponan ng isang elite na playmaker at scorer, ngunit kapalit nito ang pagkukulang sa depensa sa ilalim ng basket. Sa panayam ng E S P N kamakailan, kinumpirma ni Luka ang intensyon niyang mag-renew ng kontrata sa Lakers na ikinatuwa ng maraming fans. Subalit, sa ulat ni Caleb Hightower ng Sporting News, binigyang diin niya kung Gaanong bumaba ang kalidad ng low post play ng Lakers mula nang ianunsyo ni Shams Charania ang trade noong Pebrero two. Dito papasok ang pangalang Kristaps Porzingis. Kasalukuyang nasa Boston Celtics, si Porzingis ay kilala sa kanyang kakayahang mag-stretch ng floor sa pamamagitan ng elite na three-point shooting at sa kanyang taas at wingspan, isa siya sa pinakamagagaling na rim protector sa liga. May average siyang one point six blocks bawat laro ngayong season. Bukod pa rito, malaki rin ang ambag niya sa pick and roll plays, bagay na babagay sa tandem nila ni Doncic at LeBron James. Bagamat may kasaysayan siya ng injury, nananatili siyang high-impact player kapag malusog. May ulat na maaaring maging bukas ang Boston sa isang trade kung saan kakailanganin ng Lakers ng multi-team deal upang maisakatuparan ito. Kung makukuha nila si Porzingis, maaari itong maging susi sa pagbabalik ng Lakers sa porma bilang championship contenders habang may natitira pang taon si ni LeBron James at muli nilang pagsasama ni Luka Doncic.